So, let's go na tayo. We are rolling. Okay. So, hello my dear. Hello, hello, hello. Good morning. Gawin natin <clears throat> yung reading mo habang nagko-copy ako. Okay. So, July 7, 2025, Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. So, medyo tatanggalin ko yung tension sa reading natin because I will be doing this reading ng medyo matagal-tagal, pakiramdam ko. Okay? Meron akong strong feeling na gagawin ko tong reading na to ng medyo matagal-tagal because of the schedule that I have. Okay? So, Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Let me start with a itong card na to. Dapat para sa akin to eh, pero hindi ko na siya naituloy. So, hindi ko na siya naituloy. Dapat para sa akin to. It is a, ano bang tawag ng card na to? Comfort card, okay? So, sa'yo ko na lang gagamitin, my dear. Sa'yo ko na lang gagamitin tong comfort card na to. Hindi ko alam kung makakatulong sa'yo, pero I have this energy ngayong umaga na to na kailangan ko daw siyang i-use. Parang kailangan, parang may gano'n, parang may pores or something. Okay, hindi yung pores ng mukha. Energy pores. <laughs> O may sabi mo kasi pores? Energy pores ng mukha, okay? Okay, this is a question, my dear. Okay. Kailan ka huling tumawa ng sobra-sobra at halos hindi ka makahinga? Ano ang dahilan? Okay, by this moment, Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, I would like you to stop this video and think. Isipin mo yung moment na yun. Pwede mo i-stop, pwede mo naman to i-skip kung hindi ka interesado. Pero, this is a very, very nice question. Sasagutin ko nito mamaya, okay? I will try to remember yung time na tumawa talaga ako ng sobra and halos hindi ako makahinga, okay? Sa likod nito, meron siyang message, okay? So, dire-diretso na tayo. You can post this video kahit saan part, okay? Sabi dito, yung mga moments na di mo mapigilan ang tumawa, yun ang pinakamasarap balik-balikan. Sana laging may dahilan kang tumawa ng ganyan. Okay? Naintindihan nyo ba? <laughs> Yung mga moment daw, my dear, na parang hindi mo inaasahan. I remember this one time, okay, meron na akong naalala. Sa jeep, magkakasama kami. Okay, magkakasama kami ng mga kaibigan ko, okay. And bigla siyang umutot. <laughs> Actually, umutot siya. And kami, alam namin na siya yung umutot. Okay, so umalingasaw yung jeep, gano'n. Medyo kadiri, pero tawa kami ng tawa. Lalo kaming tumawa nung bumaba na kami. Tapos, in-announce niya na hindi lang daw utot yung nangyari. <laughs> So, isa yun sa mga moment. I have a lot of moment, my dear, na napatawa ako ng sobrang tawa. Pero isa lang yun sa moment na naalala ko ngayon. Okay, baka mamaya meron pa akong maalala. Okay.
So, my dear, reading mo para sa July 7, 2025. Let me see. Anong meron? July 7. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Ay, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, magpakilala muna ako. My name is RJ. Okay? Your tarot card reader. Okay? So, pasensya na. Lagi ko nakakalimutan nga na i-introduce muna yung sarili ko. Aha. Let me see. Anong meron? Taurus, Virgo, and Capricorn. Anong meron? July 7. July 7. Earth sign. Anong meron ngayon July 7? Anong meron? Okay, kumusta naman kayo, my dear? Kumusta naman ang ating buhay-buhay out there? I hope that you are doing well. Okay ka, nasa mabuti kang kalagayan, wala kang sakit, you are healthy, you are enjoying life. Okay, the Fool card. Okay. Dati, my dear, itong Fool card na to is punong-puno ng excitement sa akin. Okay? Kaso nung na-comparison ko sila ng Sun card, mas nagkaroon ako ng energy ng new beginning at saka ng fresh start kay Sun card. Dito, my dear, energy pa rin naman siya ng fresh start. Okay, energy pa rin siya ng fresh start, new beginning, pero parang you need to be very careful. Okay? You need to be very careful. So, may gagawin ka daw dito, may uumpisahan ka, parang you're really confident, okay? I love yung energy kung paano iangat ni Fool card yung kanyang kamay and parang gusto lang niya mag-fly, fly, fly the butterfly dyan sa bangin na yan. Pero wag nating i-disregard yung aso sa background na nagwa-warning sa'yo, my dear, na posibleng may mangyari sa'yong something dyan sa gagawin mo na journey, okay? So, maganda yung kanyang energy pero I can feel yung warning. I can feel yung warning. Ang lakas ng energy ng warning, okay? So, tingnan natin. Next card. Next card, Taurus, Virgo, and Capricorn. Tingnan natin. Maganda naman siya. Very nice yung energy, pero parang pag-aralan mo ng mabuti, ganon. Okay, the King of Swords. Use, pag-aralan, King of Swords is very smart, okay? Napakatalino nitong card na to. Meron lang siyang bad side or parang meron lang siyang downside, okay? Padalos-dalos na decision, okay? So, posibleng pag-isipan mo ng mabuti, kumonsult ka rin sa iba. Matalino naman si King of Swords eh, pero it's more on parang Huwag kang magpadalos-dalos, my dear. Okay, dapat alam mo, pag tumalon ka dyan sa bangin na yan, dapat you know kung ano yung mangyayari sa'yo. Kung willing ka na mabalian ka ng buto, dapat alam mo na ahead kung paano mo pagagalangin yung sarili mo. Okay? Hindi yung kung kailan nakatalon ka na, kung kailan nagawa mo na yung action, tapos doon ka nasugatan along the process, doon ka palang parang mag-iisip ng paraan kung paano mo i-cure yung sarili mo. For example, papasok ka sa love, papasok ka sa relationship, papasok ka sa business, mag-start ka ng career, or something, anything na may kinalaman sa energy ng Fool card. Ang nakukuha ko dito, my dear, is kinakailangan mong maghanda ng emergency kit or emergency backup if just in case may mangyaring something. Okay? Kasi tatalon ka dito sa bangin. And there is a about 50% na hindi ka mababalian o hindi ka magkakaroon ng injury. Okay? Parang ganon. You will be starting something na may kasamang risk factor. Parang ganon. Okay? Yes, you are the King of Sword. Very smart. Pero wag nating takpan yung downside ng King of Sword. Yung padalos-dalos, the confidence to do something. And alam naman natin, my dear, unpredictable ang mundo natin. Okay? Minsan sa atin parang, okay, alam ko itong ginagawa ko, ibubuhos ko to, ilalagay ko to, tapos boom. Diba? May mga ganon. Okay? But so far, yun lang naman. Sa araw na to, kailangan meron kang plan B. Kung pwede, meron kang plan C. Do not stick with plan A. Dapat meron kang plan B and meron kang plan C. Okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Okay, let me see. Kumbaga parang pag hindi nag-work to, pwedeng ganito. Parang ganon. Kumbaga sa ulam, magpiprito ako ngayon, tapos kinabukasan itong prinito na to, pag may sobra, pwede kong himayin, pwede kong ihalo sa gulay. Okay, yung ganon. Dapat meron something. Okay. We have here the Ten of Cups. Simple. Ang nakukuha ko sa kanya is try to live simple. Try to be simple. Okay. Itong action na gagawin mo, my dear, huwag kang gumawa ng fireworks. Okay? Hindi ito yung action na parang ginagawa ng mga politician na may mga tarpaulin, na may mga something, na may mga announcement, na mayroong mga maiingay sa background. You need to be very basic and very simple. May ganun akong nakukuha dito, my dear. So, umpisahan mo siya, pero kailangan very, very simple yung atake. Okay? Hindi mo kinakailangan ng ng banner or ng mga cheerleader para maumpisahan tong bagay na to. Okay, yun ang nakukuha ko. Kasi sa energy ng Ten of Cups, ang nakukuha ko sa kanya na energy is more on very simple na pamumuhay. Parang ganun, simpleng atake, simpleng mga moves, okay. Hindi mo masyadong inaano yung energy ni King of Sword na I am the King of Sword, I know what I am doing, ganito, ganyan, blah, blah, blah. Yung very simple lang, okay? Sometimes, alam mo, my dear, ang natutunan ko, my dear, sa buhay ko lately na parang pinapractice ko talaga siya, sinusubukan ko. Minsan, maski alam mo na yung isang bagay kung paano siya nag-work, minsan mas maganda na tingnan mo yung iba kung paano nila gagawin. Yung ganon, yung parang alam mo na mas madali pag ganito, pero kailangan tingnan mo yung iba kung paano nila i-resolve or kung paano nila i-solve yung puzzle na yon. Kasi marami akong hugot dito eh, sa trabaho. Like, yung nag-work pa ako sa company, pag magaling ka, pag ginagalingan mo, halos lahat pinapatrabaho sa'yo. Diba? Pero pag parang average ka lang, hindi ka naman super smart, hindi ka naman tanga, yung nasa gitna ka lang. Kumbaga parang ang banayad ng buhay mo. Minsan nga ayaw na ipagawa sa'yo, eh, huwag mo pagawa yun, tanga-tanga yan eh. Diba? Kahit na kaya mo namang gawin, kahit alam mo naman kung alam pa paano gawin yung isang bagay, diba? Diba? Ako, ganun, may ganun akong ano, my dear, honestly, may ganun ako na something na minsan maski alam kong gawin yung isang bagay, sasabihin ko hindi ko alam gawin yung isang bagay. Hindi yun dahil umiiwas akong gawin yon. It's more on parang, ayaw kong, hindi natin hawak eh, kung ano yung iisipin ng tao na, ay, nagmamagaling, nagmamaano, nagaganyan, ganyan, ganun, ganon. Diba? Parang, sometimes, kailangan natin tingnan yung paano nila resolbahin yung isang bagay. Ganon. Okay, just try to be very, very simple, my dear. Okay? Sa araw na to, just try to be very, very simple. Okay? Kahit na, basta, I hope nagigets mo yung energy. Kahit ako parang puzzly yung energy. Okay? I'm just trusting yung aking intuition. Okay? July 7. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Tingnan natin, ha? I don't know, my dear, pero nakukuha ko dito, sa journey mo na to, you need to be healthy. Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang you need to be healthy, you need to focus on your health. Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang, kasi may nakikita ko ditong bukiran, and dito sa bukiran na to parang nagpa-pop up yung mga prutas, yung mga gulay, dito sa Ten of Cups. So, posibleng baka you need to focus on your health sa mga araw na ito, my dear, or you need to start changing yung iyong diet plan or something, ganon. Okay. Wala lang, nasagap ko lang siya. Nakuha ko lang sa energy ng Ten of Cups, okay? We have here the Five of Pentacles. Ooh-huy.
Problema sa pera. Ang nakukuha ko dito, my dear, is you are not that stable enough para pakinggan ka ng lahat. Kasi si Ten of Swords, yes, smart yan siya. May mga point yung mga sinasabi niya. Pero parang sinasabi dito sa akin, my dear, is you are not that stable enough para pakinggan ka ng lahat. Paano ba to? Maraming tao ang matalino sa mundong ito. Like, matalino sila. So, sobrang dami nilang alam tungkol sa mundo, paano nagwo-work to, meron sila mga strategy kung paano mapadali yung trabaho, ganyan, ganon. Pero madalas ang nagiging tingin sa kanila ng mga tao is arugante, mayabang, or something. Pero, if you will, kung titingnan mo, my dear, ang isang tao na mayaman, yung mayaman talaga, once na meron siyang sinabi, maski walang evidence, okay, maski sabihin niya, itong bato na to, lumulutang to, paniniwalaan siya ng tao. Okay? Paniniwalaan siya ng mga tao na itong bato na to, lulutang to. Kasi may pera siya. May money siya. Once again, money is power. Okay, money is power. Maski bali-balik rin pa natin yan, money is power. Okay, dati sinasabi ko, pera lang yan, kapirasong papel lang yan. Hindi yan mahalaga. No. Sa usapin ng espiritual, money is nothing. Pero sa usapin natin ngayon ng makamundo, ng makatao, money is power. So yun ang nakukuha ko dito, my dear. Umpisahan mo tong bagay na ito, pero let the people around you do the work. Anong ibig ko sabihin doon? Kumbaga parang gawin mo kung ano yung dapat mong gawin, pero gawin mo, alam mo, para makapag-focus ka doon sa gusto mong umpisahan, mag-focus ka na lang doon. Hayaan mo kung ano yung gustong gawin ng ibang tao. Sa mga araw na to, my dear, ha, kasi baka meron kang gustong gawin, tapos yung isa dito sasabihin, Taurus, Virgo, Capricorn, paano ba lutuin to? Sabihin mo, mag-google ka, hindi ko rin alam lutuin yan. Maski alam mong lutuin, sabihin mo, mag-google ka, hindi ko rin alam lutuin yan. I-google mo na lang, may internet naman eh. Hindi ko rin alam lutuin yan. Kahit alam mo yung pinaka-eksaktong way kung paano lutuin yan, kahit alam mo magiging perfect yan pag ikaw yung nagluto, huwag mong gawin. Kasi bakit? Let them do the work. Kasasabi ko lang kanina. And ikaw mag-focus ka doon sa gusto mong umpisahan. And at the same time, don't celebrate doon sa mga small or kahit big achievement mo.
Paano ba to? Parang ang hirap naman. Huwag mag-celebrate sa big and small achievement. Ibig sabihin, itong action na gagawin mo ngayon, my dear, hindi mo kailangan i-announce to. As much as possible, kailangan nga wala nakakaalam nito eh. Yun lang ang nakukuha ko dito. Wow, ang haba ng reading na to! Wow, I was shocked nung tiningnan ko. Sorry. I'm very, very sorry. We have here the Queen of Wands. Okay, you are unstoppable, my dear, whatever yung gusto mong gawin. Pero, i-close na natin to. The Queen of Wands is unstoppable. Unstoppable yung energy nito, my dear. Maski umulan, bumagyo, lalaban tong card na to. Pero siguro yung mga warning na sinabi ko sa iyo kanina, my dear, yung mga warning na sinabi ko sa iyo, just let people do them, this, yung work nila. Kasi may mga tao, my dear, na this honestly, distraction lang din yan eh, para sa'yo. Basta ilagay mo yung 100% na energy mo dun sa gusto mong mangyari. And at the same time, be prepared. Kasi hindi lahat ng gusto nating mangyari ay umaayon sa kagustuhan natin. Okay? Just be prepared. Magkaroon ka ng plan B, plan C, okay? Just in case hindi mag-work or mag-fail or mag-collapse, my dear, kung ano man yung bagay na gusto mong gawin. Okay? But, ayun na nakukuha ko, my dear. And huwag mong kakalimutan na walang maniniwala sa'yo hanggang wala silang nakikita sa'yo. Okay? You need to show them. To see is to believe. Kasi sinabi ko sa'yo, my dear, kanina, maraming tao sa mundo, my dear, ang matatalino. Pero dahil wala silang pera at kapos sila sa buhay, walang naniniwala sa kanila. Nagiging baliw sila, nagiging kung ano yung, ang daming bansag sa kanila, baliw, sira ang utak, or something. Pero ang mga mayayaman, isang sabi lang yan. This stone will float. Itong bato na to, lulutang to, kahit hindi naman. This stone has a power to heal. Maniniwala sila. Kasi bakit? Mayaman. Pwede sabihin nung mayaman na, kaya ako yumaman ng dahil sa stone na ito. Maniniwala ang buong mundo. I hope you get my point. You're a very, very smart element. Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? So, my dear, ito ang iyong reading para sa araw na to, July 7, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.